Gusto mo ba makatanggap ng umaapaw na blessing sa buhay mo? Kaibigan, kailangan may gagawin kang isang bagay. Ano yon? Kailangan tatanggalin mo ang tatlong maling paniniwala na pumipigil sa daloy ng blessing sa buhay mo. Ano-ano yon? Makinig ka. Number one, yung belief na I do not deserve the blessings. Hindi ako karapat dapat na i-bless. Hanggang dito lang ako. May mga tao ganun ang paniniwala. Ay, naku, awang-awa ako. Bakit? Kasi may mga tao sa paligid nila, sa pamilya nila na apektuhan. Mga anak nila, asawa nila. Alam mo, pag hindi ka lumalago, eh sino nahihirapan? Sila rin naapektuhan. Alam mo, anong tamang paniniwala? Ito, ilagay mo yung kamay mo sa dibdib mo, tapos sabihin mo, I'm blessed. Blessed na ako. Ngayon pa lang, blessed na blessed na ako. Mahal ako ni Lord. Anak ako ng Diyos. <laughs> Kailangan ipahayag mo yan. Sabihin mo. Very important. Alam mo, yung paniniwala natin, nakakaapekto yan eh. Nandiyan na sa harapan mo ang blessing. Hindi mo nakikita kasi ang sinasabi mo, I don't deserve to be blessed. Naku, alam mo, tatay ako. Meron akong dalawang anak. Tanong lang, tanong. Sa gabi ba, paghabang bago ko matulog, ano, ano kaya yung mga mithiin ko para sa mga anak ko? Ganito ba? Sana mahirapan sila sa buhay. Sana humirap ang... Ka- Hindi! <laughs> ang, ang, ang gusto, kagustuhan ko para sa mga anak ko, eh maging blessing ng, para sa ibang tao. Para yumaman, hindi, hindi, hindi yan ang priority. Ang priority ko, mahalin nila ang Panginoon at mahalin nila yung, yung, yung iba, no, sumunod sa Diyos at maging pagpapala sa ibang tao. Nang, ngayon, kailangan ng abundance, yes. Kaila-, kailangan ng yaman para gawin yon, di sige. No? Pero ang importante na talagang sumunod sila sa Panginoon at maging blessing sa ibang tao. Kaibigan, yung Diyos, Ama natin yan. God is your Father. So gusto niya na mabless ka para ikaw ay maging blessing sa ibang tao. So believe in that. Pangalawa, Itong maling paniniwala, wealth is bad. Ang yaman masama. Ay nako, yun ang paniwala ko dati, na ang pera, naku, madumi yan. Tsaka yung, yung mga negosyante, naku, mga masakim yan. Laging ganun yung isip ko. Na, nakwento ko na sa inyo to. Kaibigan ko, nagda-drive ng kotse, dumaan kami sa isang kalye na merong bahay doon na may garaheng pagkahaba-haba, anim na top of the line cars, no? So, sobrang gara, sobrang, sobrang mahal. Tapos sinabi ng kaibigan ko, nung nakita namin yun, sinabi niya, siguro smuggler yan, smuggler. So ako, natawa na lang ako. Sinabi ko, ba't, ba't mo alam yan? You know, ba't mo sinabi yan? Eh, kung ang, yung may-ari niyan, eh, rental car business, di ba? Pero pag, pag ang tingin mo sa mayayaman eh masama, yayaman ka ba? Hindi rin. Kasi ayaw mong maging masama eh. So kailangan baguhin mo yung maling, maling paniwala na yun, no? And I want you to believe na ang pera hindi masama. Ang pera pwede maging masama, pero pwede ring maging mabuti. Makinig ka ha? Ang pera, pag siya ay maging master mo, naku, masama yan. Ay talaga. Jesus is warning us, no? God is warning us. Mali. Pero kung ang pera maging alipin mo, okay yan. Kasi habang naglilingkod ka kay Lord, sasabihin mo sa Kanya, Lord, ang pera na to, hindi naman akin eh. Sa'yo. Lord, ano ang gusto mong gawin ko sa pera mo? Di ba? May na-meet ako isang mayaman. Yaman. Simpleng buhay. O totoo, malaki bahay niya, pero simple. Kitang-kita mo. Bakit? Binibigay niya forty percent ng kanyang pera. Hindi ten percent katulad ng iba. forty percent pinamibigay niya. Grabe, no? Pero ganun, may mga taong blessed, no? Pero nagbibigay, no? Sinas- alam nila na ang pera nila hindi sa kanila. Pangatlong maling paniwala. Ano? Na money is scarce. Ibig sabihin, naku, sinabi ng nanay sa akin ito, ang pera hindi, hindi, hindi tumutubo sa puno, no? Ang hirap kumita ng pera. Alam mo, in one sense, totoo naman yan eh, kasi paghihirapan mo yan, di ba? Pero in another sense, ako naniniwala ako, lahat ng, lahat ng tinang ko, opportunity to earn money eh. Ang dami. Pero kailangan maniwala ka that money is everywhere and that you can earn money, you know, for the purposes of what God wants for your life.
Alam mo, ang ebanghelyo natin ngayon, uh, sinabi ni Jesus, ask and you will receive. Seek and you shall find. Knock and the door will be open unto you. Believe na ikaw ay lumalangoy ngayon sa isang dagat ng punong-puno ng blessings. Ang dagat ng blessings all over you, surrounding you. Maniwala ka. I want to pray for you right now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Oh Lord, pakibless mo yung kaibigan ko, Lord, na sana patuloy na dumaloy ang overflowing blessings in the mighty name of Jesus. Umaapaw na pagpapala, Lord. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Buksan mo yung mata, mata niya, Lord. Sana magbago yung kanyang mga paniniwala. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pakipahayag nga, I am blessed. Anak ako ni Lord. <laughs> Amen. Mahal ako ni Lord. And I will be a blessing. Amen. Um, speaking of uh, financial blessings, kung gusto mong matuto on how to invest in the stock market, come and join me. That's February twenty-seven. Uh, pumunta ka sa stock market seminar dot p h to learn more about it. Maraming salamat. Thank you also sa mga fulltank supporters. If you want to support this mission, go to this link that says support now sa ilalim ng video sa Facebook. And thank you sa mga nagpapadala ng stars. God bless you. I will see you tomorrow.